Ayan. Sa kabilang side meron na. Ayun o, may pailaw na siya. Ayan po. Kung makikita niyo sa kabila, sa kaliwang side dito. Ayan, pupunta po tayo sa kaliwang side. Ayan, may pailaw na po siya. Ayan. Oh, ayan, may po yung pailaw. Dito lang siguro, nagkaroon siguro ng problema. Ayan. Dire-diretso po yan ng Buendia. Mga pailaw po yan. Ito po, anong kahabaan po ng Buendia. Ayan. Buendia Makati po yan. Kahabaan po yan. Oh, diba? Ang liwanag po. Di po ba? Ang liwanag ng Makati. Itatry ko pong maikutan sa Ayala. Ayala Avenue. Liliko po tayo dito sa Along Malugay. May kaliwaan po rito sa Malugay. Ayan. Titingnan po natin, makakaliko tayo sa Malugay. Kahit na traffic, kahit na anong oras na traffic na. Oo. Ayan. So, diretso na tayo. Traffic po dito sa Malugay. Pero itong anong kahabaan ng Buendia to Makati hanggang doon sa EDSA, dapat ilaw doon sa kabila na naanoan lang natin sa along Petron na may ilaw na po yan. Diba? Ang ganda po dito sa Makati. Yung sa Ayala, lalo na ron sa Tower 1, maliwanag po sigurado. Kaso hindi ko po maikutan, grabe po ng traffic. Kaya next time po, iikutan po natin yan mga kagulong. Ngayon, naka-live po tayo. Live na live po tayo. I-check nyo na lang po yan mga kagulong. Tingnan nyo po kung gaano kaliwanag ang Makati. Makati, Buendia po yan. Dire-diretso hanggang Buendia area. Yan po kasi yan. Ang kahabaan po. Pag kumaliwa tayo, hindi tayo makakaliwa kasi Ayala yan. Hindi tayo makakaliwa. Tingnan natin, sayang. Hindi tayo makakaliwa. Sayang. Totoo, pwede? Sige, brother, salamat!
Ikutan kaya natin. Oh, ikutan natin dito. Ito po, merong kaliwa, kanan dito. Papunta ng Ayala Avenue. Nag-Ayala Avenue po tayo. Dito tayo sa may post office. Ayan. Gaano na lang po tayo. Shoutout, shoutout, pare Rupert. Rupert Bakunawa. Shoutout, shoutout. Ayan. Eh, magkano lang ako, mag-iikot lang ako. Tingnan ko lang yung mga pailaw dito sa Makati. Natutuwa ako dito sa Makati. Ayan, iikot po tayo ng Ayala Avenue. Tapos, mag-U-turn po ako sa kabila, papunta naman ng Tower 1. Ayan. Iikutan ko lang po ng bahagya ito. Sa totoo lang po, napakaganda po ng pailaw rito sa Makati. Makati, Ayala. Yung dinaanan po natin, Makati, Buendia po yan. Ayan. Kahabaan na po ng Ayala. Dire-diretso. Ayan. Yun po yan yung dinaanan natin kanina. Ayan. Kung nakikita niyo po yan, ayan. Liwanag. Diba? Ang ganda ng Ayala. Ayala po tayo. Ayala Avenue. Pre, salamat. Ingat-ingat ka rin, pre. Love you, pre. Ingat-ingat, pre. Sasama-sama pa rin tayo ng matagal, pre. Hanggang ano. Namasyal lang muna ako rito sa Ayala at saka Makati. Tinitingnan ko lang yung ano, pre, yung mga pailaw. Diba? Kaya tinatarget ko kasi sasama si Mrs. para ano namin yung mga pailaw. Tapos sinusubukan ko yung tagal ng ano natin, yung camera. Mas maganda po kasi pumunta sa Ayala Avenue o Tower 1. Doon po kasi marami talagang pailaw. Ang problema po kasi, napakahirap po kasi ng parking dito. Ito lang po kasi, messenger din po ako dati. Talagang hirap na rin po kami mag-park, lalo na sa motor. Sa Makati po, ay napakahirap po ng parking ng motor. Kumbaga, ano lang, experience ko na rin po kasi, tagal ko rin po nangamuhan sa Ayala, hirap po kasi talaga. Pero hanggang ngayon naman po, eh, ano pa rin tayo ng mga Ayala, ayan, pailaw.
Mga pailaw, mga Christmas tree, Christmas light. Yan. Pasensya na po kayo. At yung live ko, eh medyo blurred. Diba? Kasi siyempre, yung pong pagdadrive natin, nanginginig yung ano natin, pero ingat-ingat pa rin. Dito na lang po sa cellphone, sa aking camera, kung mapapagtiyagaan niyo pong mahintay yung aking simpleng, simple lang. Diba? Simpleng vlog. Pero maraming maraming salamat po at nakakatuwa po. Nakakataba po ng puso na marami pong sumusuporta kay Kagulong Baby. Simpleng paraan, nakakatulong tayo sa kapwa, wala tayong inaagrabyado. Diba? Kaya masarap. Yan. Nag-iikot po ako muna kasi naku, yung ano nyo, mahina po yung signal natin. Si Mrs. mo kasi may ano pa, may lakad-lakad pa. Kaya ako muna, eh, ayan, ayan. Ako muna eh, nagtitrip lang na mamasyal. Kasi totoo lang po, yan po yung plano ko na makikita niyo yung Makati, Taguig, Pasay, Las Piñas, yung mga pailaw po na yan. Magandang magandang gabi po. 6:29 pa lang po ng gabi. Yan, ng hapon. Yan po yung oras natin. Mag-U-turn na rin po ako dun sa ano, Ayala. Mag-U-turn na rin ako, then dire-diretso na rin. Yun pa rin po yung dadaanan natin. Kabilang side naman. Ayan po yung Tower 1. Yung tinuturo po natin, Tower 1 po yan. Matagal din tayo nagpunta nun. Ito, HSBC, HSBC. Parang meron akong ano dyan. Merong remembrance din ako dyan na nag-spider kayo dyan. Dahil po, inyo pong lingkod, eh, nag-janitor Tower 1, HSBC, Glorieta, Mega Mall. Marami po tayong pinuntahan. Nagtagal lang po tayo sa Avida. Tayo po yung nag-janitor sa Avida, nag-messenger. Ayan. Tapos ano pala, mas matagal din po pala tayo sa pagawaan ng lantern sa Quico.
Ang Cricket po kasi ngayon ay nasa bandang Laguna na. Ayan, kung ano nyo po. Ang Cricket po dati, eh nasa ano lang yan. Nasa, ano pa pangalan nito? Dito lang yan sa may Paco. Yan lang po yan. Ay, hindi pala Paco, ano. Hindi ko lang po maano yung lugar niyan, Santa Ana, mga ano na yan. Na talagang matagal din po tayo dyan. Pagawa ng lighter, nag-ano po tayo ng Kalentong yan. Yun. Kalentong. Nag-janitor po tayo ng pagawa ng lighter. Yan po ang Tower 1. Diyan po masarap pumasyal dahil may mga banda at may mga pailaw po yan. Tingnan po natin kung makakagilid ako dito. Kasi ang hirap po kasi ng parkingan dyan. So lang ho, ang hirap talaga ng parkingan dyan sa Tower 1. Dahil oh, ilang taon din po ako nagtrabaho dyan kahit papaano. Eh, naku, talaga. Kahit po ano tayo dyan na service provider dati, mahirap pa rin. Ang liwanag po ng karsada pagkagabi, lalo ngayon magpapasko. Siyempre, ingat-ingat din po. Nakagigil na rin ako pero siyempre, okay lang muna. Kaya na lang, okay lang yan. Tayo, dire-diretso. Tapos ano, traffic talaga. Traffic. Pero nakita nyo naman po kung gaano kaliwanag ang Makati at ang Ayala. Sa kabilang side, Makati Avenue, yung side, Ayala Avenue. Mag-U-turn na po tayo rito. Pwede naman po kasi mag-U-turn dito ng sobra. Basta huwag ka lang, ano, huwag ka lang malikot. Tayo. Ayan, dito tayo sa Tower 1. Tingnan natin kung makakagilid ba tayo. Gigiliran ko po yung Tower 1. Ayan.
MSI po yan. Dati ko rin pinupunta yan na ano tayo ng mga dokumento MSI. MSC pala, sorry. MSI, MSC. Tapos, so hindi na tayo magtatagal dyan. Antok na kasi. Antay lang tayo saglit. Tapos, aalis na rin tayo. Kasi, wala naman tayong hahantayin dyan. Ano yung plato na yun. Sige po. Magandang gabi po. Na tayo. Mapapagkamalan pa tayo ng Grab. Na tayo. Dire-diretso na rin po ulit tayo. Papatayin na lang natin yun dito. Pagdating, ayan, okay na yan. Pwede naman na tayo dire-diretso. Ano naman tayo. Pupuntahan naman natin yung Manila. Magmamanila naman tayo. Sige po mga kagulong, puntahan naman natin ang Manila.